Magandang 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 umaga po sa inyong lahat. Um, ngayon po ay gagawa po tayo ng reserve videos para po, um, kasi minsan po busy po talaga ako sa mga um, online readings ko. So kung may time po ako at um, wala naman po pa akong ka-online, gagawa po ako ng free readings para po sa inyong mga subscribers ko. Ayan. So, ngayon po ay Lunes nang ginagawa ko po ito, no? So, kailangan po nating um, bigyan ng uh, oras ang ating mga subscribers pa rin, no? Okay? So, simula po tayo sa mga sandaling po ito. Hindi ko po alam kung ano na naman po ang mensahe para sa inyo, mga subscribers natin, mga kapatid. Okay? Um, simulan po natin. Mm-hmm. The Devil agad in reverse. Deception and manipulation. Excess pride. Ito. Ah, Wheel of Fortune pala. Reversal of failure. Hmm. Bigat ng baraha po niya agad, ah. New meaning, uh, the Devil, deception and manipulation. Excess pride, uh, failure. Reflection. Ay, ang, alam ko na yung ano po, topic natin. Yung reflection, willpower. Okay, responsibility, passion standard, finding peace, deception again, deception, insecurity, tactics and strategy, selfishness. Okay, ang tao pong ito, ang sinasabi sa barahan natin ngayong umaga, ang mensahe ko ay um, meron po kayong tao sa buhay nyo o naging tao sa buhay nyo na selfish, um, insecure, pero hindi po pinapahalata, no? Um, sa totoo lang po, niloko po kayo nito, minanipulate, okay, may deception, may manipulation, may deception, tactics, strategy. Pero ang tao po nito ay sobrang ma-pride, no? Sobrang ma-pride. Um, failure po siya sa lahat ngayon. Um, nag-iisip po siya ngayon, no? Nag-iisip po siya, selfish po itong taong to, no? Okay, ang topic po natin na, na, na sinasabi ng baraha ay meron po sa inyong nanloko na nakita na napakataas ng pride at pinapakita po sa inyo na, at hindi po ito ano ha, hindi po ito uh, Hinahanap ko po yung right term. Hindi po ito bababa kasi sa sobrang taas po ng pride niya, no? Magpe, ano po to, mga great pretender. That's the right word. Great pretender. Great pretender po ito kasi pinapakita niya masaya siya sa buhay niya, maayos siya, masaya siyang wala ka na. Pero the truth is, nagre-reflect po siya, iniisip ka po niya, hindi lang po niya kayang aminin sa'yo. Okay? Hindi po siya bababa sa level na magmamakaawa sa'yo dahil masyado pong mataas ang pride ito. Pero he is a great pretender. Nagpre-pretend po siya na everything is alright, pero sa totoo lang po, kinukusig din po ito ng konsensya niya sa, sa ngayon. Okay, meron naman po siyang, um, meron po siyang, sorry for the word po ah, pero ito pong taong to, may, itong, ano ba't gusto kong sabihin to, ayoko po sabihin, pero gusto ko po sabihin, kasi ito po oh, itong hayop na to po <laughs> na nakarelasyon niyo, sorry for the word po talaga. Ah, akala niyo po nasasaktan kayo kasi parang siya okay na okay, tapos kayo sakit na sakit, tapos siya po rin po, ah, parang bakit binibless pa siya, parang okay na okay pa yung buhay niya, parang satisfied siya sa buhay niya, may mga blessings. Hindi po, he is a great pretender. Okay? Pag iniisip niyo po na bakit siya pa yung okay, ako pa yung hindi. No. He's lost. Oh? Lost po siya, no direction. Pinipilit niya lang pong ipakita sa iyo na nakatayo pa rin siya. Pero in reality, hirap din po ito, no? Ano to? Hindi ko makita. Ayan. So, ayan o, may maaaring po itong taong to ay naghiwalay kayo or ginost ka, or naghiwalay kayo na kayo pa po yung sinisisi. Bigla na lang pong nanlamig, bigla nagkaroon ng iba, bigla kayong ginost o hiniwalayan, tas kayo pa yung sinisisi. Ayan o, malinaw po sa baraha ko, failure. Lahat po ng nangyayari sa kanya ngayon ay failure. Okay? So kung pinapalabas niya po na okay siya, masaya siya, et cetera, et cetera, et cetera, don't believe him. Kalokohan ito. Sorry po ah. Yung energy po kasi talagang nadadala ko. Akala niyo po very powerful ang dating niya. Okay na okay siya, pero he's very selfish and greedy. Kaya niya po ginagawa yan kasi ayaw niya pong mapahiya. Ayaw niya pong mapahiya sa inyo. Okay? Takot din po siyang makarating sa inyo. Takot din po na siyang makarating sa inyo na hindi siya okay. Kaya lahat gagawin niya para pakita niya sa iyo at patunayan niya sa iyo okay siya. Pero nasa process po siya na nag-iisip, nakukonsensya, hindi po siya makamove on dahil sa konsensya niya. Pero hindi niyo po yun malalaman, sabi niya. <laughs> Eh, sorry, hindi malalaman. Nandito si Lady Eleyna, chinismis na kita. Sinabi ko ngayon sa kanya, sa subscriber kong kapatid, na Ang totoong nararamdaman mo. <laughs> Kahit magpretend ka pang loko ka. <laughs> Yung pangloloko, yung, yung po yung hiwalay niya naman po, yung kung nang babae man po to, nadala po to sa biglaang, ano lang to eh, biglaang pangyayari. In fairness naman po sa taong to, uh, hindi naman po niya inimagine na ganon. Kaya lang nangyari po, parang ganon. Oh, ayan po siya, oh. Wala po siyang direksyon, difficulties, oh. Ayan po, oh. Naka, ano siya sa sarili niyang kalokohan. Oh, hirap na hirap po siya pero gusto niya paratingin na okay siya. Ma-pride tong mokong na to po, sorry ha. And he's really bored sa, sa, sa relasyon niya ngayon, no. Dumating na rin po sa panahon na nabobored siya at sa totoo lang po, um, iniisip niya po yung samahan na meron kayo noon. O, loko ka. And he's also heartbreak, I mean heartbreak, suffering, and grief. So, ayan, ngayon din lang po talaga, sa, ngayon po talaga sobrang tumanim sa kanya yung ginawa niya sa'yo. Sobra po siyang nakukonsensya. At hindi, pero hindi niya po ito pinapakita. Parang he's really okay. Ah, ang taong ito ay talagang ano ha, ah, ang taong ito talaga ay parang mapagmataas talaga po ito. Hindi ito pwede nga. Kasi ang gusto niya po, oh, pag lahat ng relasyon na to, na pinasok niya relasyon niya or ano, na pinalit niya sa'yo na hindi nag-work, nandyan ka pa rin po. Okay? Kasi gusto niya po, siya lang, hindi ka pwede magkaroon ng iba. At yung babae po na, yung babae po na kinakasama to o karelasyon po nito, nahirapan din po, the Empress. Nahirapan din po siya. Lagi po siyang may duda. Lagi po siyang may lack of satisfaction, difficulties. Alam mo po, sa totoo lang po, kahit po wala na kayong contact nito, pinag-aawayan po kayo nito kasi nararamdaman po nila, nitong babae na karelasyon ng ex nyo, na nandyan ka pa rin po sa puso niya. Kahit sabihin niya po sa iyo, hindi ka niya na mahal, nek-nek niya po, mahal niya po kayo. Mahal pa din po kayo nito. It's just that mapaglaro tong taong to at nagkamali siya. Oh, careless siya. Oh. Careless siya sa mga um, ano niya, decision making niya. Carelessness. Naiisip niya po yung happy memories niyo most of the time, no? Pero siya lang po ang nakakaalam. Pero nahahalata rin po nung karelasyon niya. By the way, sa inyo po may mga darating po sa inyong blessings. You just have to open your eyes and appreciate things more.
At the end of the day, mas successful ka pa rin po sa kanya because ikaw, you are healing na tinatanggap mo po. Iniiyak mo kung gusto mo iyak, um, nanginginig ka, lahat, dumadaan ka sa totoong proseso ng, ng paghihiwalay o la, sa totoong proseso na nararamdaman mo while siya, dinadaya niya po. Ayan o. Oh. Niloko ka po niya, pero ngayon binabalanse niya po. Oh. Parang nagkamali siya sa desisyon niya, pero wala na siya magagawa. Hopefully, eh, secretly, hino-hope niya po someday ikaw yung lumapit sa kanya. Ayan. Ito po ay para dun sa ibang tao, no. Meron po kasi akong um, Monday, Monday today, ano. Monday po today, um, kahapon po, meron din po ako nakita. Ah, lalabas din naman po sa video ko, huwag kayong mag-alala. Hindi ko na po ma-upload sabay-sabay, sa totoo lang po. Uh, ang dami lang din po, sobrang busy po December, no? Tsaka may work din po kasi ako. Okay, so yung kinakasama po ninyo itong karelasyon nyo, it's either may hiniwalayan lang, may hiniwalayan din po ito, no? It's either may asawa rin po ito o may boyfriend ibang hiniwalayan niya rin para sa lalaking ito. Kaya gigil na gigil po siya ngayon na parang nararamdaman niya po yung kayo na iniisip pa rin po kayo nito, parang naa-unfairan lang po sila. Fear of change, oh, sa totoo lang po, itong lalaking to o itong kinakasama, eh, ex nyo ay may takot na malaman o makarating sa inyo. Mas financially um, secure ka po kaysa sa kanya. Wala po siyang growth sa buhay niya. Ganun at ganun lang po mangyayari sa kanya. The Sun. So ngayon po talaga, oh, nag-iisip po itong taong to or naiisip ka po talaga niya. Pero siya lang po ang nakakaalam. Pero hindi po tanga ang mga babae. Yung mga karelasyon, yung karelasyon niya po talagang ramdam na ramdam po. Kaya most of the time, um, nag-aaway po sila. May legal matters talaga eh. Maaaring yung babae, yung kinakasama po nila, it's either, either babae o lalaki po itong pinag-uusapan natin na may asawa po eh, hiwalay or something. Tapos, yung kasama niyo po, yung, as, yung ex niyo po, ganun din, um, niloko kayo. Parang may legal matters po ako nakikita.
Palayain mo po ang sarili mo, ha? Palayain mo po ang sarili mo sa lahat ng pain. Huwag mo pong ikulong ang sarili mo sa ganitong klaseng sitwasyon at tao. Alam ko po mahirap mag-move on. Pero marami ka po napapalagpas na opportunity, missed chance because of this. Nakafocus ka po masyado dito, kahit po sabihin mo po na kinakalimutan mo na po, pero sa isang araw hindi po pwedeng hindi ito kasama sa iniisip mo. Kumbaga sa mga gagawin mo sa umaga, ay, sa gagawin mo sa araw-araw, parang nandun na po, kasama na po itong naiisip mo siya lagi. The Emperor. Mag-ipon ka na po para sa sarili mo ngayon, para po ikaw naman po, spoil din mo naman po yung sarili mo. Ikaw naman po this time. Ayan o. Nag-hope po siya someday will forgive him, her. Kaya lang, kung ako po na ganitong sitwasyon, sa halimbawa, hindi ko po ito patatawarin ng hindi siya sa akin mamakaawa. <laughs> Sorry po, honest lang ako. Babae lang din. Tensyonado po sila sa relasyon nila ngayon, no? Um, hindi po maayos ang communication nila. Hmm. Pero gusto ka rin po saktan nitong babae at gusto ka rin po saktan na kunwari sobrang happy sila. All is great. Ano lang po to, mga pretensions lang po nila sa buhay nila. Sino po ba niloloko nila? Di sarili nila. Disappointed po itong lalaki oh, sa takbo ng buhay niya ngayon. Disappointed po siya. Ayun oh, lagi pong away ng away. May conflicts lagi sila. Tsaka po may nababasa po ako dito na parang may gulo po eh. May gulo pong nangyari sa kanila. Okay, gusto niya pong mag-move on sa lahat na nangyari sa kanya. Gusto niya po ng totoong peace of mind, pero hindi po mangyayari kasi um, disconnected din po siya sa sarili niya. Oh. Gusto niya po ng peace of mind. Gusto niya pong kung mababago niya lang daw po lahat. Oh, pero sorry, nangyari na yung nangyari, ginusto mo yan. O, ayan po talaga, home conflicts, lack of support. Ayan o, in reverse po talaga. So, home conflicts, meaning relationship conflicts, nag-aaway sila, hindi sila masaya. Hindi po ito masaya. Labas na labas po sa baraha. Oh, sunod-sunod po yung conflicts. So, lahat po conflicts. Conflicts, rivalry, competition. Pinag-aawayan ka po nila, ikaw po yung kay rivalry tsaka ka-competition ito eh.
Samantalang ikaw po sakit na sakit ka, pero kahit papano po, dumadaan ka sa totoong proseso ng pakiramdam mo. Hindi mo po dinadaya yung sarili mo kasi sa ngayon po talaga at mga nakaraang panahon, talaga pong halos sumuka ka ng dugo sa sobrang sakit. Parang gano'n po yung pakiramdam. So ngayon daw po, mag-explore ka raw po ng mga bagay-bagay. You will be successful. Basta, alisin mo muna po yung focus mo dito. Kailangan mo pong, uh, kailangan mo pong mag-focus sa ibang bagay para po unti-unti, unti-unti po, hindi ko po sinabi bigla, alam ko po, sobra kang dinurog nitong taong to. Sobra kang... So, ang title po natin dito, Masaya Siya. Teka lang ah, nararamdam ko po. Masaya siya pero kabaliktaran ng lahat. Sulat ko po kasi minsan po talaga nakakalimutan ko. After po nito, sa totoo lang, matatawa kayo sa akin. After pong magbasa ako, sasabihin ko, ano nga yung binasa ko tungkol saan? Kasi hindi ko po malagyan ng title. Kasi nakalimutan ko na po eh. Kabaliktaran lang lahat. Great Pretender. Okay. Okay. So, tuloy po tayo. I-open mo po, i-open mo po ang sarili mo sa possibility. Kasi ngayon po, meron iba sa inyo nararamdaman ko. Ayoko na po, Lady Eleyna, ayoko na po. Ako sarili ko naman muna po. That's good. Okay, that's good. Pero sinasabi ko po sa iyo, there will come a time na taga mo po sa bato mo to. Ah. There will come a time na kapag, uh, kapag okay ka na po at may dumating sa iyo, bonus na lang po yung saya mo kasi namahal mo na po yung sarili mo, eh, bonus na lang po tong lalaking darating sa'yo if ever. Pero wag ka pong antay na antay, tagal naman, ganyan. Hindi ka pa nga po nag-heal eh. Hindi ka pa nga po one hundred percent healed. Gusto mo na po, wag ka pong pumasok sa rebound relationships ah. Wag po. Kailangan mo pong, kasi magiging lack of commitment, oh. Um, yan po yung lumalabas dito. Wag kayo pong papasok sa isang sit- sitwasyon para lang mag-heal. Okay? Huwag ka pong papasok sa isang relasyon na rebound. Nako, sisermonan po kita. Sasaktan mo lang po lalo ang sarili mo.
Huwag ka pong papasok daw sa hilaw na relasyon. Alam ko po, yes, sobrang burnout ka, sobrang stress ka, hindi mo po alam kung paano mag-move on, pero hindi po yan ang right um, way ng pag-move on. Yung papasok ka po dahil po, yung papasok ka po dahil uh, overstress ka sa sitwasyon mo ngayon. No, yan po ang malaki mong pagkakamali. So, yun nga po, oh. Malamig po siya ngayon doon sa babae. Kung sino man itong lintik na babaeng kinakasama niya. Tapos yung nangyari po sa, sa inyo, sa, sudden shock din po. Okay? Sudden shock din po ito. So, ngayon po, alam niyo wala na siyang control sa inyo. Wala na po. Ayun po, um, ito po yung ating ating readings for today. Ang mensahe na kabaliktaran lang po ang pinapakita sa inyo, hindi po siya, hindi po siya sila masaya. At uh, lahat kabaliktaran po, no? Ang pinapakita niya, panay kayabangan. Panay kayabangan tong ano niyo po, ex niyo. Napakataas ng ihi, napakataas ng ere. Ayan o, excess pride. O, sino po ba niloloko niya? Sarili niya. Pasensya na po, <laughs> ah. Minsan nadadala po ako. So, deception and manipulation. Ayan. Ganyan. So, ingat po kayo sa mga papasukin niyo sa buhay. Huwag po kayong basta-basta pumasok. Be out of um, hurt, out of, um, talagang ganun po ako minsan. No? So, readings ko po, pag nadadala ako, may payo po talaga akong kasama kasi parang sa akin po, parang napakalapit niya po sa akin. Kuha ko po energy niyo. Sa totoo lang, kapag nagpapa-private reading po yung mga subscribers ko sa akin, bukod po sa nakikita ko sa baraha, parang yung energy po nila kitang-kita ko. So, parang matagal na po kami magkakaibigan at matagal na po kami magkakakilala ng mga subscribers ko na nagpapa-private reading, no? At may mga lumalabas po doon na syempre wala po sa private read, as a, um, sa general reading, kasi general reading is the, the um, energy of all of you, okay? Pero pagka po personal reading, tulad po ng ibang mga hinulaan ko, nakakaiba po yung ibang lumalabas sa kanila. At saka po, natatawa po ako, wag po kayo magsisinungaling sa akin kasi po, meron po akong mga um, Wala po akong judgment. I will just read your cards, okay? May iba po kasi na sasabihin nila sila daw po yung legal dahil out of hiya sa akin. Pero at the end of the day, makikita po natin sa baraha na sila yung third party. Tapos sasabihin ko po na iba po yung akwento nyo, sa, iba po yung sinasabi nyo sa akin na nakikita ko po sa baraha. Kayo yung third party, pinagsinungalingan lang naman po kayo, hindi nyo naman po alam na may asawa, wag po kayo mahiya. Doon tatawa na lang po sila, minsan iiyak, magsusorry. It's okay, pero sayang po kasi dahil um, iba yung lumalabas sa baraha ko dahil um, nakikita ko po yung sitwasyon, di ba? Kasi nakukuha ko po yung energy. So, sana po ano, um, magiging honest tayo kapag magpapa-private reading. Okay, yun lang naman po. Napachika po ako sa inyo. Okay, so yun po ang ating reading for you guys. And I hope um, um, magtan na makita nyo po kung ano yung para sa inyo. Makita nyo po kung um, ano yung makakapagbigay ng peace of mind sa inyo. Please, kung halimbawa po naiisip nyo sila at nasasaktan kayo, kurutin nyo po ng masakit na masakit yung tenga nyo para kahit papano ma-shift po yung pain dun sa sakit ng tenga kaysa sa nararamdaman yung sakit. Pero just a silly thing not to do. Uh, pero gusto ko lang po mawala siya sa isip nyo kahit ilang saglit. Okay? Para po sa mga tao ngayon umiiyak, para po sa mga tao ngayon na hurt na hurt, I assure you, there's a better tomorrow waiting for you, kapatid. I may not know you personally, but um, alam ko na hindi ka pababayaan. Kapit ka lang, ha? Kapit ka lang. And uh, nagtatanong po yung iba sa akin, bakit hindi po ako sumisingil ng mahal na rates. Meron pong iba, eight thousand, three eight, five thousand, six thousand. Hindi ko po gagawin yon kasi hindi ko po ito ginagawang um, hanap buhay, no? This is just my way of my mission. Kung maliit po yung singil ko, it's just because um, meron lang po talaga akong mission. So, yung mga donation nyo po na ano, kung nag- nagugulat po silang mababa lang kasi like yan, for candles, for incenso, ganyan lang po talaga. Hindi po tayo, and for gems, ganyan lang po. Hindi po tayo sisingil out of, uh, dahil ikakabuhay ko to, no, I have work po. And it's just my mission to send you the message of the divine universe. Okay, kaya totoo po na malalapit kayo sa puso ko. Pag subscribers ko po kayo, sobrang laki po ng discount natin for you. And I'll make sure hihimayin ko po yung inyong um, sitwasyon. Okay? So, thank you po sa tiwala niyo sa akin. Thank you for watching. I am so grateful sa lahat po ng mga nagme-message sa akin, private message na hindi sila nag-skip ng ads, ng ganito, ng ganyan. Marami pong salamat ha. Hindi nyo lang din po alam, from the bottom of my heart, na appreciate ko po kay lahat.
At alam niyo po ba, nararamdaman ko po pag naghihintay na po kayo lahat ng upload, sobra po akong hindi mapakali. So I have to sit down and give you the divine universe message for you. Uh, maraming marami pong salamat sa inyo at um, mga kapatid, na-appreciate ko po lahat ng likes, comments. O, pwedeng hindi ko po lahat mabasa, no? Kasi medyo hindi po pa, maganda yung pakiramdam ko na ng ilang araw. At pag-pray niyo po ako na wag po akong sumama ang pakiramdam dahil ayoko po talagang nagka-cancel. Pero ngayong Lunes po, parang pagising ko medyo mabigat ng konti. Pero umupo pa rin po ako kasi I know may mga tao na hindi kaya magpa-private reading at inaantay po nila to. And this is for you guys. No? So maraming marami pong salamat. Don't forget, I have a live um, on October, ah, sorry, <laughs> on, um, may nag-break po sa inyo na October na ang lakas ng ano, kaya nasabi ko, uh, magla-live po ako ng December twenty-four, maglalabas po ako ng announcement, no, um, maybe mga around ten o'clock, no, uh, maglalabas po tayo niyan. ten or nine o'clock ng gabi or ten o'clock ng gabi. Basta magla-live po ako on December twenty-four. That's my meet and greet with you, with all of you. Gusto ko lang po kayong makasama. Gusto ko po kayong makachika. And tingnan po natin kung sino yung mga tanong nyo na pwede natin sagutin, answerable by, um, by sobrang ikli lang po kasi ang dami po natin, ano? So, thank you very much po and may God bless you today. And um, I hope na huwag niyo po siya masyado isipin today and focus on yourself. And uh, yun lang po. Thank you very much and have a blessed day and may God bless us all. Thank you.